If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
Alright guys, good morning ulit. At ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung map ng lakad natin ngayon. So sa previous video natin, kung napanood nyo yun, galing tayo dito sa Dalton Pass o sa Balete Pass. Ngayon naman pupunta natin yung Villa Verde Trail. Actually magkatabi itong dalawang daan na to, kaso nga lang syempre may mga bundok na pagitan kaya hindi natin madidiretso mula dito hanggang dito, diba? Ito nga pala yung Villa Verde Trail guys, dito sa may bandang San Nicolas, Pangasinan. Pero syempre hindi natin, walang shortcut dyan eh. Meron naman medyo mas malapit na ruta kung pinayagan sana tayo mula dito sa Dalton Pass hanggang dito sa San Jose or Santa Fe, Nueva Vizcaya, paakyat dito sa daan na to, papunta dito sa Malico Viewpoint, kasi ito talaga yung pinupuntahan ng mga riders dyan, mga turista. Kaso nga lang, hindi tayo pinayagan nung mga bantay dito sa boundary ng Nueva Vizcaya at Nueva Ecija, which is understood yun dahil part ng protocol nila yan. Ganun pa man, umikot na ako dahil nga hindi tayo pinayagan dito dahil mas malapit nga sana. Umikot ako, bumalik dito sa San Jose City, dito sa Nueva Vizcaya, pababa. <laughs> Tapos inikutan natin tong bundok na to, kung mapapansin niyo yung map natin, hanggang marating natin itong San Nicolas, Pangasinan. Sabay dito tayo aakyat ngayon, papunta dito sa Villa Verde Trail. Now, bawal po ang umakyat dito. So nga lang, napakiusapan ko lang. Ang daan nga pala na to guys, aside dun sa sikat na pangalan na Villa Verde Trail, ay tinatawag din itong Pangasinan to Nueva Vizcaya Road. So akyatin natin to, dito lang tayo sa banda ng San Nicolas, Pangasinan, dahil yun lang yung paalam ko. Actually dito bandang bungad pa lang tayo eh. Check ko lang sa map kung saan tayo nagpalipad ng drone. Ah, mataas na part na to. Parte dito guys, dito tayo nagpalipad ng drone. Pansin nyo ha. So halos gitna pa lang, or wala pa sa gitna actually. Dito tayo nagpalipad ng drone. Tapos bumaba na rin ako agad <laughs> kasi yun yung paalam ko dito, saglit lang ako. So anyway, yan lang yung map natin ngayong araw. Hindi natin makukumpleto itong daan na to all the way from Pangasinan to Santa Fe, Nueva Vizcaya kasi medyo may kahigpitan pa po ang pagpunta dyan. May kahigpitan. Ulitin ko, bawal pa po ang dumaan dyan kung hindi kayo taga dyan sa lugar na yan. Alright guys, so ito na, nakababa na tayo. Muli tayo nandito sa sentro Ng lungsod ng San Jose City, California. Eh, joke lang. <laughs> San Jose City, Nueva Ecija guys. At papakanan na tayo dyan sa may simbahan dahil yan na po yung papuntang Pangasinan. At sa pangalawang pagkakataon, susubukan natin muli ang Villa Verde Trails. Hopefully papasukin tayo doon. First time kong madaanan tong daan na to papuntang Pangasinan mula dito sa San Jose City.
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch your
Boss, mabalik pumasyar. Malico is suspended due to COVID-19. All the restrictions are temporarily closed. Oh my God. Hindi ba pwede kaya dyan lang magpapalipad lang ako ng drone? Kasi fini-feature ko sa vlog to eh, para sa history. At saka mga government projects. Alright guys, let's go. So ito yung project na daan na ginagawa dito, nakokonekta doon sa Santa Fe. Ay, napaka-historical na daan. Napakarami ring twisties as I expected.
Madalihin lang natin to dahil ang paalam ko sa kanila ay papakita ko lang sa inyo itong daan. Pumayag naman sila sir, nag-iwan ako ng ID. Niiwan ko yung lisensya ko doon. Pero in the meantime, doon muna ipapakita ko sa inyo. Hi Goatee! You guys are wondering here, what's going on? Don't you guys have a shepherd? <laughs> Mukhang solid naman tong ano na ito, gilid niya. Mga bato doon at gagamitin siguro doon sa paglalagay ng drainage. Sa malamang sa malamang ganun yun. Oh my goodness. Alright, so medyo mataas-taas na tong lugar kung saan tayo ngayon. Hindi ko alam exactly kung saan tayo pwede magpalipad ng drone doon pa sa taas. Tara. Saglitin lang natin to. Kailangan mabilisan. Kasi yun yung paalam natin. Sabi ko saglit lang. <clears throat> Oh, may view deck pa sa taas. Ay, kung dyan na lang tayo magpalipad. Okay, dyan na lang tayo magpalipad. Kaso parang bahay. Ah, bahay nga. Bahay nga to. So itong daan na to is 2-lane road. Meron siyang skirt. Siguro para sa mga nagbabike din yan. Kaso yung sa gilid niya, as expected, ito po ay bundok. Asahan nyo na mabato yan. Katulad na lang yun, may mga nahulog ng mga bato. Pero hindi siya masama. Hindi siya yung tipong maraming lugar na mabato. Huwag lang talaga kayong gumilid sa part na ganun. So siguro lalagyan din nila ng parang slope protection itong part na to. Pwede. Kaso nga lang, I don't think na malandslide itong lugar na to. I don't think so. Parang maganda naman yung pagkaka-setup nila. Pero siguro malay natin, di ba? Eh, ganyan naman talaga yung nangyayari sa mga mountain pass, sa mga mountain roads, dahil again, unpredictable pa rin yung mga yan. Kahit sabihin mong okay sa ngayon, pag umulan at bumagyo, malakas ang buhos ng ulan, eh maaaring karoon ng landslide. Yan ang maintenance ng isang road mountain. Parang baliktad ah. Yan ang maintenance ng isang mountain road or mountain pass. Uy, may waiting shed doon.
Oh, nice mountain, guys. Oh, shoot. <laughs> Puro bitin yung kambyo ko dun, ha. Kala ko kakayanin ng tersera. <laughs> Oh, siguro hanggang dito na lang tayo, dyan sa may unahan lang. Para ayoko kasing magpalipad sa lugar na hindi tayo visible sa mga sasakyan. Oh, ito pangalawang sasakyan na nakita ko so far. Time check natin, 10 in the morning, 10:05. Actually, matagal ko nang gustong puntahan to. Kaso nga lang, nung unang try kong pumunta dito, na-hold tayo dun sa baba, hindi tayo pinayagan. So finally, sa time na to, pinayagan naman ako. Pero ang paalam ko lang hanggang dito lang sa bungad. Pero hindi natin itutuloy hanggang dun sa dulo, hanggang sa village na Malico or Malico. Kasi yun nga yung paalam ko, hanggang dito lang ako sa may bungad. Isa ito sa mga strongholds na ginawa ng Japanese soldiers, Japanese troops, para mapending yung atake ng American troops at saka Filipino troops sa kanila habang sila ay nagre-retreat papuntang Kiangan Ifugao, kung saan doon na nahuli si General Tomoyuki Yamashita. So tatlong mountain passes ang binabantayan ng Japanese Army, kasama na dyan yung Dalton Pass, Bessang Pass, at saka ito. So madugong bakbakan ang nangyari sa mga tatlong mountain passes na to. Sa nakaraang video, galing tayo dun sa Dalton Pass.
At pinakita ko sa inyo yung highest point ng Dalton Pass kung saan nila ginawa ng monumento, which is hindi na rin naman bago sa mga nakakarami, lalo na yung mga dumadaan dito. So itong project na daan na to, ikukonekta mula dito sa Pangasinan, San Nicolas, Pangasinan, papuntang Santa Fe, doon sa Nueva Vizcaya. So medyo mahaba-haba rin po itong daan na to. At sa ngayon, kung saan tayo, ito ay sementado na siya. So sementado na simula doon sa baba, kung saan tayo nanggaling, doon sa may tulay. Maganda yung tanawin, and at the same time, syempre yung mga nakatira dito na mga ethnic groups, kung meron man, kung anong tawag man sa kanila, mas mapabilis na yung biyahe nila mula dito sa, or mula doon sa kanila papuntang Pangasinan, or mula doon sa kanila papuntang San Jose, Nueva Vizcaya, or Santa Fe, Nueva Vizcaya rather. Kapag okay ng lahat, sa malamang dadayuhin nyo to dahil napakaganda itong lugar na to. Sa ngayon pa lang, hindi pa nakukumpletong gawin, sementohin all the way doon sa Pangasinan papunta doon sa Santa Fe, Nueva Vizcaya. Dinadayo na ng mga motorcycle riders at mga turista na gusto makakita ng magandang tanawin. Balita ko doon sa may bandang taas ay malamig na po doon. Kaso nga lang, gaya ng sabi ko, hindi na natin pupuntahan <laughs> dahil nga ang paalam ko lang doon sa baba ay hanggang dito lang tayo sa may bandang bungad.